Nang i-trade sa Warriors si Jimmy Butler, isang tanong lang ang bumalot sa lahat, magiging epektibo kaya ito? Ngayon, sa labing apat na tandang bawas dalawa record mula nang dumating siya, malinaw na ang sagot. Ang pagdating ni Butler ay nagdala ng panibagong enerhiya sa Warriors. Ang kanyang kakayahan sa parehong opensa at depensa ay nagbukas ng mas maraming pagkakataon para sa mga shooters ng koponan. Dahil kailangan bantayan ng depensa si Butler sa post, mas nagkakaroon ng espasyo sina Curry, mga ibang shooters, at sinasamantala nila ito. Ngunit hindi lang ito tungkol sa stats, ito'y tungkol sa pamumuno. Ang intensity at determinasyon ni Butler ay nagbigay ng bagong tapang sa Warriors. Si Jimmy ay isang malaking tulong sa amin. Dinadala niya ang laban sa bawat laro at talagang kailangan namin yon. Sabi ni Green, depensa ang naging trademark ni Butler at makikita ito sa resulta ng laro. Simula nang dumating siya, umakyat ang Warriors sa top lima sa defensive efficiency at sa mga huling segundo ng laro, si Butler ang bahala. Siya ang nagbigay sa Warriors ng panibagong closer, at masama ang balita para sa iba pang koponan. Anya ni Steve Kerr, sakto lang si Jimmy sa amin. Pinatatag niya kami, pinatalino at pinaganda. Tamang-tama ang pag-init ng Warriors sa tamang panahon, at sa tulong ni Butler, mukhang abot kamay na ulit ang kampyonato. Gaya ng ginagawa ni Iguodala, napuna ni Butler ang paglisan niya sa koponan na naging sanhi ng Warriors na maganda ang nilalaro ngayon. Naging isa si Butler sa key player ng Warriors ngayon. Ang performance ni Jimmy Butler sa Golden State Warriors ay talagang game-changing. Kilala na si Butler bilang isang elite two-way player, pero ang naging epekto niya sa Warriors ay higit pa sa inaasahan. Hindi lang siya nagbibigay ng scoring at depensa, nagdala rin siya ng bagong kumpiyansa at toughness sa koponan. Narito ang ilan sa maibibigay ni Butler sa Warriors. Una, leadership at mentality. Isa sa pinakamalaking ambag ni Butler ay ang kanyang mental toughness. Kilala siya sa pagiging intense at competitive, at kitang-kita ito sa bawat laro ng Warriors. Ang kanyang pagiging vocal leader sa loob ng court at sa locker room ay nagbigay ng bagong mindset sa team, mas focused, mas gutom sa panalo. Pangalawa, opensa at clutch factor. Sa opensa, nagdagdag si Butler ng versatility. Marunong siyang gumawa ng sariling tira sa mid-range, epektibo sa post-up, at may kakayahang i-drive ang bola sa basket. Sa mga clutch moments, siya ang madalas na inaasahan, at karamihan ng pagkakataon, na de-deliver niya. Dahil dito, nabawasan ang pressure kina Stephen Curry at Draymond Green sa crunch time. Pangatlo, depensa at hustle. Sa depensa naman, pinatunayan ni Butler kung bakit siya kabilang sa mga pinakamahusay na perimeter defenders sa liga. Madalas niyang binabantayan ang pinakamagaling na manlalaro ng kalaban, at ang kanyang defensive pressure ay nagiging daan para makakuha ng turnover at fast break points. Ang kanyang hustle at intensity ay nagpapataas ng defensive efficiency ng Warriors. Pang-apat, chemistry at fit sa system. May mga agam-agam kung babagay ba si Butler sa fast-paced, ball movement heavy na sistema ni Steve Kerr. Pero mabilis siyang naka-adjust, naging playmaker din siya, nagpapasa sa mga cutting teammates, at